Hello, what's up mga ka-idol? Grabe ang pasahero ngayong araw ng Biyernes. Ang daming pasahero. Punong-puno. Pag ganitong araw talaga, pag Friday, Biyernes, araw ng Biyernes. Ang daming pasahero. Si uwian kasi yung mga iba. Uh, agawan sa jeep, agawan sa sasakyan mga ka-idol. Maraming pasahero pero mahirap sumakay. Baliktad nga mga ka-idol eh, pag araw ng ibang araw. Ang daming jeep. Saan ka ma'am? Okay. Ganito dito sa EDSA mga ka-idol. Pag araw ng Biyernes, napakaraming pasahero. Yan ang mga ka-idol. Punong-puno sa mga pasahero pero mahirap, mahirap sumakay. Uh, dito po to sa EDSA mga ka-idol, sa EDSA Pasay, sa may Heritage tapat. Ganito pag maraming ano, nag-agawa ng sasakyan, kaya kailangan mag-ingat po tayo mga ka-idol, maraming mandurukot dito sa Pasay. Nagpakunwari lang na sasakay pero pagsiksika na, agawan ng sasakyan, diyan na sila tumitira mga ka-idol sa mga bulsa, mga wallet, cellphone. Yun, kailangan mag-ingat talaga tayo. Marami mandurukot dito mga ka-idol. Tingnan mo yung mga pasahero mga ka-idol. Hanggang doon yan sa top pasahero. Agawan sa jeep. Yung iba pa Alabang, yung iba pa F T I, yung iba pa Bicutan mga ka-idol.
Ay, yung side yun, yung papuntang ano, itong street na yan. Yan ang papuntang M O A. Ito naman yung papuntang, yan, papuntang Cubao, Quezon City. Yun, diretso na yan. Boni, Guadalupe, Ayala. Yan, diretso na yan. Itong side na to, papunta diretso na to. Ayan naman dito, ito yung papuntang Cavite, ganun. Papuntang Cavite. Side. Cavite, Sucat, Parañaque. Yung side na yan mga ka-idol. Yan, diretso na yan yung para Cavite. Yan, yung M O A. Yung pinakadulo niyan mga ka-idol dito. Yan ang M O A. Talagang mahirap talaga sumakay ngayon pag araw ng Biyernes. Maraming pasahero, marami ding mandurukot. Kaya ingat-ingat mga ka-idol.
F D I, D I, D I, D I, D I. Ano pa? Ano na lang? Madali lang. Experiment? F D I, oh. Isa lang arang isang kulang. F D I. F D I dyan, F D I dyan.
Kaya mga, mga ka-idol, agawan sa, agawan sila sa jeep mga ka-idol. Ah, mahirap talaga sumakay ngayon. Biyernes kasi uwian mga iba.
Kailangan na ng powers mo.
Talagang agawan sa jeep mga ka-idol. Pag ay dumarating sa jeep, agawan. Kaya mag-ingat-ingat po tayo dito mga ka-idol dahil marami din mandurukot. Yung iba kunwari lang pasahero sumasakay. Pero yung pakay nila mandurukot dito, mandukot. Yung mga ibang pasahero na walang kalam-alam. Uh, lagi po tayong mag-ingat mga ka-idol.
Sabay na kayo. Wala ka sabay. Sabay na kayo.
Uy, Celine!
Una na kami, be. Doon na tayo. Ano pa kayo doon?
Ayaw mo maghintay doon ah.
Hindi ka ba sasama?
Zombie! Ay, grabe! Hunger Games! Ano yan?
Ano yan? Marvel yan, Marvel.
Grabe mga ka-idol. Oh.
Zombie apocalypse.
It's either Sukat, Sukat F T I.
Kahit malayo na yung jeep, talagang hinahabol nila mga ka-idol kasi mahirap sumakay ngayon. Talagang agawan sa sasakyan.
Hindi daw sasakay. Sige, tara na. Pagod kami. Pero you know,
Oh, saan pa kayo uwi? Ay. Shout out mga ka-idol. Saan pa kayo uwi pa ma'am?
Ano yun, kuya?
Saan pa kayo uwi?
Sukat pa, kuya.
Sukat pa kayo uwi?
Ayan na. Ayan na. Si kuya na.
Talagang agawan sila sa sasakyan mga ka-idol. Saan ka pa uwi, be?
Bicutan po.
Bicutan ka pa? Ayaw maghabal? Saan ka sa Bicutan? Upper mo?
Pa, pae lang po.
Sa Pae? Ah, sa Pae. Um, hirap talaga sumakay ngayon mga only in the Philippines mga ka-idol.
Hanggang dito na lang tayo mga ka-idol. Thank you for watching videos. For today's videos mga ka-idol. Maraming salamat sa inyong lahat at ingat-ingat po tayo mga ka-idol. Thank you.